Ang kanin muna, lang, meron mo lang.
Kanin, oh.
Bilisan mo, Loy. Bagal mo naman.
Tulo ba, pre? Tulo, pre.
Ganito sila kumain. Walang ano, ratsada lang.
Buhay na ni.
Walang kimi-kimi.
Kutsara na.
Let's, pasa mo na, let's. Pasa mo na kanin. Malayo.
Maraming salamat sa iyo.
Dong, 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 dong.
Kimi-kimi, walang kimi-kimi. Grabe sila kumain, oh. Ibig sabihin, gutom na gutom na talaga sila.
Grabe naman, grabe sila
Pasa, pasa, pasa.
Gutom na gutom na sila, oh.
Sinigang na bangos o prito na bangos. Alright.
Wala.
May pizza ito.
Alright.
Ay, sakto para healthy ba?
Ay, mali pala to.
Para mga bonding boys. Boss Godong. Uy, may super tayo guys. Oh, may
Oy, Pisaw, kanina ka lang dyan sa Pisaw.
Oh. Parang Jerwin.
Pisaw.
Oh, Louis Bu. Amon driver guys, nagawa po. Si Boss Tolet.
Sa labas tayo ulit.
Si Boy Tago.
Si may isa pa kami kasama guys.
Bakit nagtatago?
At nalibang pa sa siya.
Anong tinatago niya?
Si Lito, si Boy Tago.
Anong tinatago niya? Pera?
Alright, so sinigang og
Hindi pa siya makakuha. Ay.
Oh, karong daghan, karong daghan ano.
Bilisan mo daw pagpila. Ay, bilisan mo pagkuha. <laughs> Sabay ganun. Si Lito kanina pa.
Tayo dyan, wala na.
Oo. Uy, bilisan mo, bilisan mo.
Basta guys, sa aming kasama isa guys. Hindi kompleto pag walang. Hindi kompleto ang 100 pag walang.
Walang ano.
Boss Piso. Shout out. Guys na, kains.
Ah, kami.
Kaon kami.
Okay, mga kami.
Walang damit-damit. Sige na.
Among tinda bangos, among tinda bangos.
Ay, iba pala sa kanya.
Uy, iba mong sunod storage kay
Tulis, ano eh, pang mayaman eh.
panguyaman daw.
Ang kamay mo.
Alam mo talaga mayaman eh.
Mayaman.
Hindi ako kutsara. Ayaw ko niyan.
Mayaman.
Tapos kay kinakaukaw mo eh.
Kanin nila.
Kutsara ka.
Kawin ba?
Oy, kanina pa.
Papa, para kumain na tayo, para mabusog na tayo.
Grabe si Mula.
Hindi na tayo.
Tinago ni Lito, oh.
Pre, pre, gulay, pre.
Boss, may kanin pa, boss.
Pre, gulay, pre. Wait lang.
Ay, ang kanin dami-dami.
Pre, pre.
Favorite ampalaya.
Kunti lang, pre. O, doon.
Shout out mga Shout out po kay Paring Tolet.
Wala na, ubos na.
Nangungumusta po kami sa kanya.
Sana.
Dahil siya ay nasa ibang bansa
Ba't nawala ba?
Nawawala na ba si Lito?
Oh.
Uy,
Lo, kanina puno yan. Ngayon, ayan na, oh, ganyan na lang. Oh.
Ano ba yan?
Maubos na agad.
Ang sige lang.
Thank you for watching.
Ito, ito, ito.
Thank you for watching.
Hindi nagutom to, hindi nagutom.
Oh.
Yan, mamaya tulog na yan.
Ano pangalan yan?
<laughs> Pagkatapos kumain, boy tulog.
Ang haba kasi ng vlog ko eh.
Boy tulog yan eh.
Bay, alo? OMG! Ito talaga pala ang pinakalusog-busog.
No rice, no rice.
No rice.
Walang rice, walang rice.
Pero mamayang gabi kakain, baliktad. No rice daw.
Oo, kalahati.
Ito lang, yan lang.
Ayun na, kay Trito niya, baka naman, butot lang to akin, oh.
Ayun, no?
No rice lang, no rice.
Jesus, wala na nga ako, pre.
No rice meal.
Amo na rin eh. Tingin ko, ilaw pa man.
Wala na eh. Grabe sila kumain.
Buyag.
Buyag. <laughs> Buyag. Kasi ano yan sila, isang gabi nagpagod. Kaya ayan, pagod na pagod.
Kain to na yung ano, bunjing family.
Oh, bunting family daw. Bakit?
Nagsasama-sama talaga kami dito pag galing sa trabaho.
Sa hirap at ginhawa, andito sila.
Mamaya, kalasa na to.
Mamaya ano na sila, tulugan na.
Titirahan naman, tirahan.
Tirahan na daw siya. <laughs> Tirahan daw siya ng asawa niya.
Maganso guys, maganso.
<laughs> Ganso.
Ganso is the best guys.
Tirahan ng tulog.
Ganto.
Ganso more. Bastos ka.
Ano yung ganso guys, ganto.
Ito, ano na. Ano na, wala na.
Uy, wala na. Hanggang pa yan.
Nasaan ang pogi? May pogi ba dyan?
Shout out kay Barok, ikaw na lang hinintay dito. Unggoy.
Unggoy.
Ano ba?
Wala na. Ang dami po. Ilang piraso bangus yan? Ilang piraso ba niluto nyo?
Bilang na.
Limang ulo.
Anim? Tapos, eh, isang kilo ba yon? Magkano isang kilo?
Ano, nasa 3 kilo.
Magkano isang kilo yan?
Di na namin binibinta, kinakain na namin po.
Hindi daw nila binibinta, diretso na kain.
Kinakain na to. Kanina binibinta, ayaw naman nila bumili.
Yan, kinain na nila daw. Ayaw nyo bumili, di kinain na nila. Bahala kayo, sabay ganun. Kailangan 8 minutes to eh. Grabe tong isa oh. Pawis na agad si Buloy oh.
No rice, no rice.
No rice pero nubos na lahat. No rice daw pero sa kanya lahat ang ulam oh, pagkain oh.
No rice.
Kawawa yung iba.
Oo.
Eto naman puro rice. <laughs> Ito naman puro rice kasi kinuha niya yung lahat ng ulam oh. Madugas itong isang matabatsoy na to. <laughs> Ito tabatsoy na to madugas eh. Yung kawawa. <laughs> Alam prito. <laughs> Kinakawawa sa lahat. <laughs> Wala pa, 5 pa lang. I-upload ko to ng ano eh, ng isang ano. Wala, kasama niyo mga buta.
Ang kasama mga buta, kawawa.
Pero kami ang pinakapogi dito sa grupo.
Tahimik lang daw siya, siya daw pinakapogi. Pag sure,
Simple na lang kami, simple.
Simple daw siya, simple bumanat.
Simple lang. Tingnan mo sa camera pa rin dito.
Ano, let's? Yeah, eh, tahimik lang siya eh.
Ito, ba, papunta na to ng Switzerland.
Kasi lalayas siya. Saan siya? Saan ka pupunta?
Hahabulin niya Si, ano, si kapatid niya si Digong.
Hindi, Netherlands.
Oh, Netherlands pala.
Netherlands.
Ano kasi yung kapatid niya, si Duterte.
Tatay Digong.
Ay, kukunin niya daw.
Tatay Digong, pupunta ka ba?
Kukunin nila ito.
Pupunta daw siya kay Tatay Digong.
Kamukha sila eh. O, tingnan mo.
Hawig ba?
Magkawig.
Oh, Tatay Digong.
Lolo ko yun eh.
Tatay Digong, lolo mo ba siya?
Baka makatae ka dyan, Tatay Digong.
<laughs>
Ano ba kayo? Gutom na gutom kayo? Parang ano ah.
Good morning. Yan, tapos na ako maglaba. Ito, insulin plant.
Shoot ka lang si Lee, Mr. Lee. Kay palitan ko na yan.
Insulin plant. Kinakain ko nito. Ito, kinakain ko to, insulin plant. Insulin plant. Yung flower. Yung flower. Kinakain ko yan.
Extra, tanggal na. Extra nga, itanggal na. Extra, tanggal na.